Istorya Tagalog Horror Stories.
Magandang araw po. Tawagin niyo na lang po akong sa pangalang Tasyong. Taong nineteen eighty-nine, nangyari ang kwentong ito. Nang mga panahon na iyon ay napasama ako sa mga bagong recruit na minero sa isang minahan sa isang isla doon sa Mindanao. Dahil sa inalok na malaki daw ang kikitain, kaagad akong nahimok na pumasok sa ganoong uri ng trabaho. Kahit pa ang kapalit ay ang mapalayo sa aking pamilya. Maaga kasi akong nakapangasawa. Sa edad na twenty anyos ay mayroon na akong dalawang anak. Sa pagdating namin sa sinasabing minahan, tila ba bigla akong pinagsisihan ang aking pagtungo. Namimiss ko kasi kaagad ang aking mga anak at ang aking asawa. Pero ang sabi ko sa sarili ko noong mga oras na iyon, Tasyong, naririto ka na, wala nang atrasan. At nagbuga ako ng isang malalim na buntong hininga upang pawiin ang aking nadaramang pangungulila sa kanila. Maayos naman ang naging takbo ng aking trabaho doon. Kasundo ko naman ang lahat ng aking mga katrabaho. May mga oras din na nagbibigay ng libreng painumin, kaya masasabi kong maayos talaga. Pero nang sumapit ang sahuran ay nadismaya ako. Akala ko kasi ay makakauwi ako sa aking pamilya. Subalit, mariin palang ipinagbabawal doon ang pag-uwi ng mga minero sa kani-kanilang mga pamilya. Wala akong nagawa dahil kung ipipilit ko pa ang gusto ko, ay hindi na ako makakabalik. Sayang din ang kikitain ko dahil triple ang halaga kesa sa sinasahod ko noon sa dati kong trabaho. Nagpapadala na lang ako ng sulat sa kanila, kalakip noon ng pera na katas ng aking pagsisikap. Hanggat isang araw ay nag-aya ang isa kong kasamahan na si Ramon na manghuli raw kami ng mga ibon sa kabilang panig ng bundok. Gusto raw niyang umanong makakain ng adobong karne ng malaking ibon. At dahil nga gusto ko ding makapunta sa nasabing bundok ay sumama ako. Bali tatlo pala kaming nagtungo doon. Ako, si paring Ramon at si Dodong na kasamahan din namin.
Namangha ako sa bundok na napuntahan namin nang marating namin ito. Ang luntian na kapaligiran, ang banayad na pagdaloy ng tubig sa ilog, at ang mga naglalakihang mga punong kahoy ay kay sarap pagmasdan. Tumingin-tingin din ako sa paligid at doon ko nga napagtanto na mayroon ngang mga ibon na lumilipad-lipad at hindi lang basta ibon, kundi malalaking ibon na bago sa paningin ko. Kaagad na umayos ng pwesto si Paring Ramon at itinutok ang dalang debomba sa isang ibon na nakapatong sa isang malaking sanga. Kasabay ng pagputok ng debomba ay siya namang paglipad ng ibon. Napatalak na lang si Paring Ramon dahil hindi iyon tinamaan. Sa labis na gigil ay sinundan namin ang tinugpa ng nasabing ibon at sa bawat pagputok ay lumilipad lang iyon na tila ba pinaglalaruan kami. Sa kagustuhan naming makuha ito ay hindi namin ito tinantanan. Hindi na namin namalayan na nakapasok na pala kami sa kasulok-sulukan ng gubat. Kahit mataas ang sikat ng araw, ay tila madilim sa loob. Gawa nga ng natatabunan kami sa mga lilim ng nagtataasang mga punong kahoy. Sanay na din naman kami sa dilim ng minahan kaya ayos lang iyon para sa amin. Sa puntong iyon ay patuloy pa din naming sinusundan ang malaking ibon. Hingal at pawisan na din kami kaya nagpahinga muna kami sa ilalim ng puno na malapit sa isang batis. Dala ng uhaw at pagod ay uminom na kami sa batis. Ako ang huling nagsalok ng tubig gamit ang aking mga kamay nang may nasipat akong refleksyon mula sa tubig. Mukha ng isang nakakakilabot na nilalang ang nasa likuran ko. Sa pagkabigla ko ay mabilis akong lumayo sa tubig at kaagad na tumingala. At nakita ko ang isang batang babae na sa tingin ko ay sampung taong gulang na at may hawak na isang banga. Habang nakayuko ang bata, humingi siya sa akin ng pasensya dahil nagulat niya ako. Nagtanong naman si Paring Ramon doon sa bata kung ano ang ginagawa niya rito sa gitna ng gubat. Si Dodong naman ay nagpalipat-lipat ng tingin sa akin at sa bata. Sinabi naman ng bata na dito daw siya nakatira.
Malapit lang daw sa batis ang munti nilang baryo. Matapos tumugon ng bata ay dali-dali na siyang nagsalok ng tubig at naglakad palayo sa amin. Medyo naging palaisipan sa amin ang tinura ng bata. Gawa ng wala namang kaming nakitang mga kabahayan o baryo sa bundok na iyon. At ang isa pang nakakapagtaka ay paano magkakaroon ng baryo gayong nasa gitna iyon ng gubat na tiyak na pinamumugaran ng mababangis na hayop. Bago po tayo magpatuloy, suportahan niyo po ang istorya ni Jay. Pakiclick na po ang subscribe button at i-hit ang notification bell para updated kayo. Napansin naman ni paring Ramon ang ibong sinusundan namin at kaagad niya itong pinuntirya. At sa wakas ay nasapul niya ito at nalaglag sa lupa. Napasigaw pa kami sa tuwa dahil sa wakas ay nahuli na namin ito. Sa puntong iyon ay mukhang sinuwerte kami dahil tatlong ibon ang nahuli namin. Sa pagsipat ni Dodong sa pambisig niyang relo ay mag-aalas singko na pala ng hapon. Hindi na namin napansin ang oras, gawa ng masyadong naging abala kami sa ginagawa namin. Noong nagpasya na kaming umuwi ay doon na kami nagkaproblema. Hindi na kasi namin matandaan ang daan palabas sa gubat na iyon. Kung saan saan na kami nagsuot ngunit sadyang hindi umaayon sa amin ang direksyon. Hanggang sa nakita namin ang batang babae na nakausap namin sa may batis at nangunguha ito ng prutas na bayabas. Nang makalapit kami sa kinaroroonan ng bata, nagtanong si paring Ramon na gabi na at hindi pa ba ito uuwi. Sumagot naman ang batang babae na dyan lang daw ang bahay nila sa malapit. Habang nakayuko na naman tulad ng ginawa niya noong unang nakausap namin siya. Napansin kong hirap siyang abutin ng mga bunga, kaya kinuha ko iyon at iniabot ko sa kanya. Isang malapad ng ngiti ang isinukli niya sa akin nang tumingala siya. Saka ko nasilayan ang kanyang pagmumuka. Medyo kakaiba ang kanyang mga mata. Bilog na bilog ito at malaki. Maihahin tulad mo sa isang hayop na tarsier. Saka ko din naalala yung nakita kong refleksyon doon sa batis. Subalit, bigla namang sumagi sa isip ko na baka dala lang iyon ng gutom dahil hindi naman nakakatakot ang mukha ng batang nasa harapan ko ng mga oras na iyon. Sadyang kakaiba lang talaga ang kanyang mga mata.
Asya nga pala Ineng, kanina pa kami nagpapaikot-ikot dito ah. Wala naman kaming nakikita mga bahay o di kaya'y munting baryo gaya ng sabi mo. Wika ni Dodong sa bata. Napabaling ng tingin ng bata kay Dodong at itinuro niya ang isang parte ng kakahuyan na mahamog at malapit sa batis. Sinabi ng bata na doon daw ang baryo nila. Nagkatinginan kaming tatlo nila paring Ramon at Dodong. Gawa ng hindi kami kumbinsado sa tinura ng bata. Kung talagang may baryo ba doon ay tiyak na may mga tao din. Subalit, bakit wala namang kaming nakikitang tao na gumagala maliban sa batang babae na iyon? Nagtanong ang bata sa amin kung naliligaw daw ba kami. At inaya niya kami para ihatid palabas ng gubat. Matapos magsalita ay nagpatiuna na ang bata. Dali-dali naman kaming sumunod dahil malapit ng maggabi. Nang marating namin ang bungad ng bundok ay saka muling nagsalita ang bata. Sinabi niya na huwag na daw kaming babalik at baka daw makagambala kami. Magtatanong pa sana kami subalit nakaalis na palayo ang bata. Sadyang mabilis ang ginawa niyang paghakbang, gawa na kaagad siyang napalayo sa aming tatlo. Nang makabalik kami sa minahan ay kaagad na kinatay at niluto ng mga kasamahan namin ang mga ibon na aming nahuli. Sarap na sarap si Bossing sa putaheng hinihain para sa kanya at pinagsaluhan naming lahat. Sa kalagitnaan ng aking pagtulog ay napabalikwas ako ng bangon. Pakiramdam ko ay may mga pagaspas ng pakpak na pabalik-balik sa aming tinutulugan. At hindi ako nagkakamali dahil dinig na dinig ko ang mga huni ng paniki sa labas na tila ba nagkakagulo. Unang beses ko yung naranasan sa loob ng ilang buwang pamamalagi sa minahan. Dala ng kuryosidad ay lumabas ako sa aming tinutulugan at nagulat na lamang ako sa napakaraming mga paniki. At ang lubos na nagpadama ng kilabot sa akin ay ang isang nilalang na nakalutang sa ere. Putol ang pang-ibabang bahagi ng katawan ng nilalang. Mayroon iyong nakalabas na mga pangil at matutulis na mga ngipin. Ang kulay nito ay kasing itim ng uling. Subalit, wala iyong mga kamay at braso katulad ng sa manananggal. Tanging pakpak lamang na tulad ng isang paniki na mabalahibo.
Napaatras ako nang nagtama ang aming mga mata. Ewan ko ba kung bakit bigla ko nalang naalala ang batang babae na nakita namin sa loob ng gubat ng mga sandaling iyon. Nagpakawala ng kakaibang huni ang nilalang saka nagtipon ng lahat ng mga paniki saka lumipad na palayo. Bigla ding naglaho sa dilim ang nakakatakot na nilalang. Biglang may tumapik sa likuran ko at nakita ko si Paring Ramon na nakatingin sa papalayong mga paniki at nagpakawala ng kakaibang ngiti. Sumapit na naman ang gabi matapos ang nakakapagod na araw sa loob ng minahan. Sinama uli ako ni Paring Ramon na maghanap ng mga ibon na masasarap daw ipulutan. Nagbigay pa si Bossing ng inuming pampalasing, kaya naman malakas ang loob namin na nanghuli ng ibon. Subalit sa pagkakataong iyon, nagtungo kami sa yungib ng mga paniki, doon sa paanan ng bundok. Ika nga ni Paring Ramon, masarap daw ang karne ng paniki kapag niluto na. Kailangan lamang daw na linisan ito ng maayos upang hindi mag-amoy panghi. Bitbit ang tig isang flashlight na debaterya at baril na debomba ay tinugpa namin ang nasabing yungib. Sakto namang naglabasan ang mga paniki upang maghanap siguro na makakain. Tinira kaagad ni Paring Ramon ang malalaking mga paniki kaya nagkagulo ang iba pa. May nasapol na namang tatlo si Paring Ramon kaya dali-dali kong inilagay ang mga iyon sa dala naming sako. Sakto ang laki ng mga nahuli namin. Maihahalin tulad sa katawan ng manok na tandang ang mga katawan ng nahuli naming mga paniki. Dulot ng labis na galak ay nais pa naming dagdagan ang mga nahuli namin kaya binulabog pa namin ng husto ang yungib upang magsilabasan pa ang mga paniki na malalaki. Nadagdagan nga ang mga nakuha namin. Ako ang tagabitbit ng sako at sa puntong iyon ay ramdam ko na na may kabigatan na nga ang pasan-pasan kong sako na may lamang mga paniki. Kaya napagpasyahan na namin na bumalik na sa minahan. Nasa kalagitnaan na kami ng paglalakad habang tinatahak ang daan pauwi ng namataan namin ng isang nakalutang na nilalang. Sa tulong ng liwanag na buwan at sa tanglaw ng dala naming mga flashlight, putol ang pang-ibabang parte ng katawan at nakakatakot ang anyo nito.
May mahabang tenga at nakalabas ang matutulis na mga ngipin, habang ikinakampay ang malapaniki nitong mga pakpak. Nanlilisik din ang mga mapupula at malalaking mga mata nito. Ang kulay uling na balat nito ay kumikintab sa sinag ng buwan na tumatama dito. At kaagad na sinunggaban niya kami nang itutok sa kanya ni Paring Ramon ang dalang debomba. Sa taranta, napasigaw si Paring Ramon. Sa takot ay napaatras kami ni Paring Ramon at hindi sinasadyang nabitawan ko ang pasan kong sako. Kaya naman nakawala ang mga paniki na nasa loob nito. Isinawalang bahala na namin ang sako dahil kumaripas na agad kami ng takbo. Hingal na hingal na kami sa kakatakbo sa hindi malinaw na direksyon. Hanggang sa napadpad kami sa batis na nasa loob ng gubat. Bigla ding nawala ang nilalang nang makarating kami doon. Ngunit nang igala ko ang aking paningin, may nasipat akong mga kubo na malapit sa batis. Naalala kong doon sa parteng iyon itinuro ng batang babae ang kinaroroonan ng kanilang munting baryo. Napatanong na lang ako sa aking sarili kung bakit noong nagtungo kami sa lugar na iyon ay wala namang mga kubo ang naroon. Tanging mahamog lamang na parte ng gubat ang nandoon. Dinamba na naman ng kaba ang dibdib ko at sa puntong iyon, dahil batid ko nang hindi ordinaryo ang nakatagong baryo na iyon. Hanggang sa nasipat ko ang isang hubad na babaeng nakatalikod na nagpapahid ng likido sa kanyang katawan. Doon sa labas ng isang kubo sa loob ng nakatagong baryo. Unti-unti niyang inunat ang kanyang bewang at saka dahan-dahang gumigiling-giling. At laking gulat ko nang idipa niya ang kanyang mga braso na bigla na lang tinubuan ng makapal na balahibo, saka naging mga pakpak ang kanyang mga kamay na tulad sa isang malaking paniki. At ang kanyang baywang ay dahan-dahang humiwalay sa kanyang balakang hanggang sa tuluyan siyang lumipad sa ere. Naiwan ang pang-ibabang bahagi ng katawan niya sa labas ng kubo. Kahit lalaki akong tao ay napasigaw na ako sa puntong iyon. Dala din ng matinding takot at nagsimula na naman akong tumakbo. Hindi ko nga nalaman pa kung saan nagsuot si Paring Ramon. Gawa ng wala na akong pakialam. Ang tanging nais ko lang sa mga sandaling iyon ay ang makalabas ng gubat.
Dahil sa ginawa kong pagsigaw, ay nakita ako ng nilalang na iyon. Sinundan ako ng nilalang na nagpakawala ng galit na huni. Batid kong lalapain ako nito kapag naabutan ako. Kahit pawisan at tila nauubusan ng lakas, ay patuloy pa rin ako sa pagtakbo. Minsan, lumilingon pa ako upang tanawin kung nakasunod pa ito sa akin. Ngunit sadyang malupit ang gabing iyon para sa akin. Gawa ng natisod pa ako sa nakausling ugat ng malaking puno. At sa muling pagsilay ko sa humahabol na abat sa akin, ay natiyak ko na ang aking katapusan. Ipinikit ko na lang ang aking mga mata at nagdasal. Subalit ilang segundo na ang lumipas, nanatili pa din ako sa ganoong ayos. Kung kaya't unti-unti kong iminulat ang aking mga mata. Sa pagbukas ng aking paningin ay nakita ko ang isang abat na hinaharangan pa ang isa pang abat na sumusunggab sa akin. Nagpalitan sila ng pinapakawalang huni na tila ba nakikipag-argumento sa isa't isa. Kinuha ko ang pagkakataong iyon at sa kawalang pag-aalinlangan na tumakas. Binaybay ko ang daan palabas ng bundok at nang makarating ako sa bungad ay doon ko nakita si Paring Ramon. Puno ng galos ang buo niyang katawan. Ayon sa kanya ay nakapatay siya ng isang abat. Abat pala ang tawag sa humahabol sa amin. Gawa daw ng nakipangbuno siya dito ay nakakuha siya ng pagkakataon na masaksak niya ito gamit ang isang punyal. Tinanong ko siya kung ano ang abat. Isa raw iyong uri ng aswang na katulad ng isang manananggal. Ang pagkakaiba nga lang daw ng manananggal ay hiwalay ang pakpak nito sa mga braso. Samantalang ang abat ay ang braso't kamay nito mismo ang nagiging pakpak sa tuwing nagpapalit ito ng anyo. Akala namin ay hindi na kami hahabulin pa ng abat dahil nakalabas na kami ng gubat na iyon. Subalit noong tinahak na namin ang daan pa uwi, nakita namin na humarang sa aming daan ng isa pang abat. Aasintahin sana iyon ni Paring Ramon nang mag-iba to ng anyo. Nagsalita ito at sinabing binalaan na daw niya kami na wag na daw kaming bumalik pa, ngunit hindi daw kaming nakinig. Mabuti na lang daw ay naagapan niya ang pagkapahamak namin.
Wika ng abat na naging batang babae. Ito ang batang nakasalamuha namin noon. At ayon pa sa bata na siya daw ang humarang sa daanan namin para sana balaan kami na mapanganib doon sa bundok. Subalit, natakot daw kami at nagsitakbo. At sa kasamaang palad ay napunta pa kami sa kanilang baryo. Ang nakatagong baryo ng mga abat. At sa huling pagkakataon ay binalaan daw niya kaming muli na huwag nang gagawin sa lugar na iyon. Nagpasalamat naman kami sa kanya dahil kung hindi sa kanya ay baka pulutan na ako ng mga kauri niya ng mga sandaling iyon. Nakabalik naman kami sa minahan, ngunit wala nang bitbit na kahit ano, maliban sa flashlight, debomba at puno ng mga galos. Itinigil na din namin ang paglusob sa mga ibon dahil baka makaengkwentro na naman kami ng mga aswang o abat. At baka sa susunod ay hindi na kami makauwing buhay. Sa pagdaan ng panahon ay itinigil ko na din po ang pagiging minero. Umuwi na lang po ako sa aking pamilya at naghanap ng ibang trabaho. Mas mahalaga pa din po ang makasama sila kahit hindi na malaki ang kinikita. Iyon naman po talaga ang importante, ang makasama at maalagaan ang pamilya sa tuwing natatapos ang isang araw na pakikibaka. Hanggang dito na lang po ang ibabahagi ko. Ako po si Tasyong at hindi ko po maikakaila na dati may nakilala akong isang mabuting abat doon sa lugar ng nakatagong baryo.
Istorya Tagalog Horror Stories.